What's up, mga langga? For today's video ay ipakita ko sa inyo ang restaurant na may dinuguan dito sa Riyadh, dito sa Bellagio Mall, Riyadh. Alam nyo ba, mga langga, sa 3 years and 4 months ko dito sa Saudi ay hindi ako nakatikim ng dinuguan. Tapos ngayon, last week lang nalaman ko na may dinuguan pala dito sa Riyadh. Kaya yun, padalawang beses na ako ngayon, itong beses na makatikim ng dinuguan. So tara, samahan niyo ako. Pasukin natin ang restaurant na may dinuguan. Mga langga, dito pala tayo sa entrance 3 ng Bellagio. Dito tayo papasok dahil nandito na tayo. Pagpasok natin, mga langga, sa entrance 3 ay pupunta tayo doon sa escalator. Doon tayo dadaan, papunta doon sa kabilang building kasi dito tayo dumaan eh. Ayan po ang escalator paakyat. Ayan, akyat lang muna tayo sa isang palapag na yan. Tapos, doon na tayo pa kanan. Ayan, straight lang po yan. Ayun. I know na more on sa ating mga OFW, alam na yung Nesto. Ayun. Ang Nesto po ay nasa basement. Pag akyat mo ng isang palapag ay ground floor. Sa susunod na palapag ay first floor. Doon po makikita sa first floor ang kainan na may dinuguan. So ayan. Nitong time na to guys ay nandito na ako sa first floor na area. Ayun. First floor na po ito. So ito ang escalator ng first floor. Sa baba niya, sa basement nito ay ang Nesto. Ayun. <clears throat> Nasa ano tayo ha, nasa first floor tayo. Ayan, sa baba na palapag ay ground floor po yan. Ayun po pala guys ang ating kainan na may dinuguan. Ayun, ano, inihaw. Ayan, ayang inihaw, na pangalawa na ano, kainan, may dinuguan po dito.
Sa dito guys sa Bellagio, pag mag-ikot-ikot ka dito ay hindi ka talaga ma-feeling bored. Basta't may pira ka lang, hindi ka rin magutom. Kasi dito marami talagang kainan na pwede mong kainan. Dito na area ay napakadaming mga kainan. Ayan, may kainasal at saka marami pang ibang mga kainan. Pero mas gusto ko yung pangalawang kainan na puntahan natin ay yung inihaw. Ayun. Ayan po yung may dinuguan guys ha. Special Inihaw Eastern. Ayan, diyan po makikita ang dinuguan. Iwan ko lang sa iba dahil hindi ko na-try, pero dito talaga ako palagi pumupunta. Mura lang yung ano nila, package meal. 22 riyals lang po yung package meal. Dalawang ulam, isang kanin, isang tubig, at saka may sabaw na. Ayan pong ulam nila guys. Ayan. Kahit anong ulam po, basta dalawa. Pag mapipili ka lang, ang napili ko dyan ay dinuguan at saka beef. Ayun, ito po yung place nila. Ay, may mga table doon sa loob din, pero yung pinakita ko yung para lang sa akin na ano. Ayan, may hugasan din ng kamay pag gustong magkamay. Ayun, dito po yung loob niya. Maganda rin. Ayan. <laughs> So, ano, kainan na. Alam nyo ba guys, napa-take out ako nito dahil sa araw na ito ay talagang malasa yung ano nila, yung dinuguan.